Boss, anong mali dyan, boss, sa ginawa nila?
Bali itong check valve dapat nasa taas, boss. Siyempre pag ano, nasa baba kasi, medyo mahihirapan talaga yung kwan talaga, yung motor. Baligtad yung pagkalagay.
Oh. Oh. Oh, ayos no. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng linggo. Tapos na kaming nagsimba mga Kanoypi nila Mrs. at Bibi Mike. Ngayon may pupuntan tayo. Punta tayo ng San Carlos ngayon. At kasama natin si Boss Peter. Bali babalikan namin yung ano, yung in-install ni Boss Peter doon na ano, na Jetmatic. Bali wala daw nakukuha na tubig yung ano, yung motor sa puso mga Kanoypi, sa gripo. Kaya yan, babalikan ni Boss Peter para gawin at ayusin yung ano, yung problema na yon. So tara. At sasabay daw yung mama ni Scout Ranger papuntang San Carlos. Kaya sunduin muna natin sa bahay nila. Okay? At ito, dala ko na yung tubig. May baon tayong tubig kasi mabilis akong uhawin mga Kanoypi. Dahil sa init ng panahon. Ayan. Happy Sunday sa inyong lahat. At yung mga hindi pa nagsimba dyan, magsimba na. Para pagpalain tayo, di ba? Okay, malayo-layo na naman yung ano, biyabiyahin natin mga Kanoypi. 1 hour ata yung ano, yung ganong kalayo. Isang oras tayong magda-drive. <laughs> Bali, tinawagan ko na rin si Boss Peter mga Kanoypi. Hinahanap na lang niya yung ano, yung machine niya na panghinang sa ano, sa PPR pipe. Oh. Let's go, let's go. Nandito na rin si Mia. Bali, winashingan ko kaninang umaga. Ayan oh. Ang linis na naman yan mga Kanoypi. Ayan. Sobrang linis mo na naman, Mia, no? Okay, let's go. Ayan mga Kanoypi, pupunta na tayo doon sa bahay nila Scout Ranger para sunduin yung mama niya.
Ayan mga kanoypi, nandito na si Ante. Painangkal nga ante. Dajile, ante. Wen. May isa na lang. Di kami gatangan na pa'y kami di kabel na di ko ay, di pisa. Ayan na si Boss Peter. Ha, boss? Ayan eh, dadani mama na kami. Ha?
Talibay.
Talipa, ano kayo mo?
Papanan naman natin nga eh.
Jay ko ah, San Carlos.
Kabay na lang yan, nagkuha niya.
Uwin?
Mabiro ka mo lang.
Baro ko mo lang, boss.
Boss.
Te. Ay, ni-cut ko di kanya ako.
Cut mo pa ya. Lubat.
Ha?
Lubat.
Madi mo, di ah. Baka matiliwak ka.
Ha?
Baka matiliwak.
Hindi kanya ka, remote na. Remote.
May taga-road.
Remote.
Okay, thank you.
Magnatay Santa Barbara, boss.
Ayun, boss, mga kakuan niya, may tiba niya eh. Ganda ni kasi na ako, na adayo man.
Dire-diretso niya, boss.
Wala, boss. Oo, wala na, boss.
Wah. Uy. Nasobrahan gaya man. Ha? Uy na. Ay, Lamis na road. Sa tiban nante. Uy. Sagparpares de eh. Ay, ay, ay. Tumama.
Patarimaan na ata.
Hindi, boss. Ayan, nandito na tayo sa ano, bahay ni Scout Ranger.
Nag-chat si Tyson sa'yo, boy.
Oo.
Kararating mo?
Ha?
Kararating mo lang?
Oo, naghakot kami kahoy.
Ha?
Naging ko na ako ng kahoy dyan, no? Dahil na tumba ay na ito.
Saan?
Bali, ayan, harap.
Anong kahoy?
Mangga.
Kaninong mangga yan nang natumba?
Kay kuya. Amulong.
Ayan.
Ay, dyan, sa kabila yan? Ha?
Nagluwa na siya, oh.
Ayan?
Oo.
Ay! Wala namang hangin nata. Bakit na?
May lamat na siya.
Ay, may lama. Natulog.
Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay ni Scout Ranger Robinson Obaldo.
Ito yung hanap mo kay
Ayan pre, gagawin na ni Boss Peter yung ano,
Ito yun.
Asa na?
Napos, kala ko yung kay Alisa.
yung
Oh, sa amin yan.
may problema dito.
Kinuha ko doon.
Oh, bakit?
Hindi, kala ko sa kanya.
Inumpisan na ni Boss Peter eh.
Ay, binigay mo doon?
Oo. Kinuha ko doon.
Hindi, sa bahay yan.
Saan ba siyang lalagyan mo ng ano niyan?
Tapos, sa bahay yan, at saka
Dito, boss. Tatanggalin natin to.
Oo.
Titignan natin yung letter T niya, boss.
pinalitan mo ng red yung isang puti noon.
Tatanggalin natin yung T.
Oo.
Oo.
Yun, galing doon sa bahay din yun.
Tapos ipapasok natin yung
Yung tilipan mo ay, ano
Ay, yung bago.
itong
yun?
Ay, oo nga no.
welding natin, boss.
Tilipan mo?
Ha?
Anong tilipan mo ay?
Para sa straw.
Oo.
Yung isa, standard din.
Okay.
Anong mo
Kaya meron tayong ano mga kanoypi, yung PVC pipe.
Hindi, ginawa ko dati yan.
Dito.
Kasi ilalagay doon sa loob niya na straw.
Na galing doon sa bahay rin, na sira.
Oo, oo.
Oo.
Oh, ang lakas oh.
Ayan, kinuha ko yung red na ako para sa garahe.
Oo.
Pag nagluluto ako ang init.
Ayan, tinanggal yung tubig doon sa loob ng tangke. Derinin na niya mga kanoypi.
Tama-tama, bukas lagyan ko ng cover yan.
Saan?
Yung tangke na mismo niya na ba? Yung pa motor.
Ay, anong ilalagay mong takip?
Lagyan ko ng bakal. Tapos lagyan ng plansado ibabaw.
Ay, oo. Kasi mababasa
Ayan mga kanoypi, tinatanggal yung gripo kasi nga
Malakas ang hangin.
Pag malakas ang ulan,
tatanggalin yung semento dyan eh.
lakas yan.
Hmm.
Kalawang naman boss no.
Oo.
Ah, paano yan? Yung nilagay mo dyan, lagay mo na.
Tatanggalin yun yung simento niya. Meron yung check valve sa loob. Hmm. Diba?
Matigas ng check valve niya.
Tinatanggal ni Boss Peter yun mga kanoypi dahil ano, titignan yung check valve sa baba. May check valve kasi na nailagay doon eh. Tapos may check valve pa dito.
Oh, kinuha niya.
Nahirapan yung ano, yung motor na ano, humigop
Na binuhay yung isang tubo.
ng tubig.
Oh.
Kaya kailangan tanggalin yun.
Ah, expect lugar di siya. <laughs>
Ah, 3-3 na lang yan, boss.
Oo, boss. Ito na lang, boss.
Oh, sa bagay, para hindi mahulog, no.
Oo, boss.
Anong mali dyan, boss, sa ginawa nila?
Bali, itong check valve dapat nasa taas, boss. Eh. Siyempre, pag ano, nasa baba kasi, medyo mahihirapan talaga yung kwan talaga. Yung motor. Baligtad yung pagkalagay.
Oh. Kaya pala nahirapan humigop ng tubig yan, no?
Oo nga, boss. Ito na lang natin ilagay mamaya, boss.
Oh.
Pero yung bago na lang yung ilalagay natin, boss. Ito kasi, mga ano to mga to, matitigas yung spring ito mga to, boss.
Oo.
Oh, yung mga mumurahin, no?
Ito. Oo, boss.
Alisin na yan.
Yun o. Tigas.
Oo nga, mahirapan nga.
Tigas.
Tapos may check valve pa dito ng isa.
Dalawa-dalawa.
Dalawa na.
Ito, check valve sa gripo para yung gripo natin hindi magpatay, boss.
Oo.
Kasi naman sa motor, boss. Kaya pala nahirapan ito, boss. Ano natin. Ikumpara natin dito sa ano. Ano lang siya, boss.
Oo nga, smooth na smooth, no?
Smooth na smooth. Oh, tigas.
<laughs> Smooth nga to, original to eh. Nasa magkano tong ganito, boss?
Yan, boss. Ayan, boss. Nasa 1.6.
1.6?
Nasa, boss, andun yung resibo, boss.
Oo.
Yung pero yung mga ganun, ordinary lang yun. Mga 700, 800 lang, boss.
Parang ganito yung nandun sa bahay, no?
Oo, boss.
Oh, ajay inkabit na ti motor mo ngay. Atang kasta?
Kasi manante.
Ay.
So, ito mga kanoypi yung ano, ilalagay sa loob ng tubo. Ayan. Itong pipe na yan. Kulay blue. Tatlong pipe yan eh. Yan yung pinaka-straw niya sa loob ng ano, tubo niya. Nandyan. Ayan.
Ang pandit lang pa eh.
Oh.
Testing lang.
Oo. Nangmas gaya man.
Ayan mga kanoypi, pinasok niya yung ano, yung tatlong tubo.
Pero atin tumbok gaya well.
Winante.
Atin tumbok gaya well. Talo nga ajay tubo. Talo.
Ayan. Ayan, ikakabit na yung ano, mga kanoypi, yung pinawilding ni boss.
Oo.
Para sa kanyang straw.
Sinigurado mi natin kumain dyan. Akala namin hindi ka madadaanan eh. Kumain.
Dito na ako, iniwan ko siya.
Tingnan natin.
Wala nang palya yan, no, boss.
Ang palyat, boss.
<laughs> Naka-straw na eh. Hindi na mahirapan yung ano niyan. Motor.
No bilang may nga balay dyan, no sino ti kuan, nga anak ko. Siya mo ti kaya nga paglakuan niya, ajay asawa ni Kibon. Umpong, Ajay, Lasmen.
Well,
Ilako na kano. Ibago ka ta.
Ayan, nailagay na yung straw, boss.
yun ang boss.
Oh, ayos no.
Flowing.
Oh, ayos na kuya.
Hindi oh.
Kasi may check valve sa baba.
I see.
Yung strainer niya na nilagay. Para hindi na siya mahirapan humigop ba. May stock na siya.
Para hindi makahigop ng bato.
Ayan, bali pinalitan ni Boss Peter yung ano, yung linya ng ano, nung pipe.
Pag stricto rin dyan, pag mangga, nagpapakyaw sila, hindi sila nagbibigay.
Sino?
Dito na niya ipapadaanin.
Sila mani ah.
Bakit naman ay?
Hindi sila binibigyan. Hindi naman stricto yan.
Yung luma, nandito mga kanoypi.
Kasi namatay na yung
Yun oh, bumigay
Ayan.
ama, ina nila.
oh.
Ang nandyan lang yung dalawang
Ha?
Bumigay ko. Kaya pala oh, bumigay din oh.
magkapatid dyan. Yung nagpapatugtog dyan.
Oh, bumigay na kuya.
Hmm.
Yan o, tabingi na yung ano niya, stopper niya.
Ay, wala na.
Ah, ya, ganyan.
Wala nante, nasira na.
O, paano yan?
Ano?
Hindi nilalagay?
Meron pa naman.
Meron na no, ante.
Na bago?
Oo.
Ah. Ay, oh, yan na. Sira na pala eh.
Ayan mga kanoypi.
Ay, binilang ko yan nung
Natapos ng na-set up ni Boss Peter.
nandito kayo eh.
Naayos na rin dito.
10 pa yan.
Dito sa taas, ilalagay na lang yung gripo.
Ay, anim na oh.
May kumuha siguro.
Ito.
May kumuha ay, isang makis yan. Nung nandyan, ang tagal-tagal na dyan, 10 pa.
Ayan. Binago niya yung ano, yung daanan ng mga pipe.
10.
Hindi naman tubig dito.
Ayan, may tubig na. Mabilis lang yan na ano, andar kasi may straw na siya eh.
Bilis oh. Tigas.
Yan kaya, check mo kaya.
Breaker. Ayan o, may tubig na.
Patay.
Oh, patay. Lakas ng susok niya.
Eh, ikaw ba naman naka-straw? <laughs>
Ano?
Naka-open dyan baba na, boss.
Ay, tanggal yung kalawang.
Wait lang. Hmm.
Kinalawang sa baba, no? So talagang, kwan, madilaw yung tubig, no?
Madilaw talaga.
Hello?
Silensyo na yung ano, mga kanoypi, yung tunog ng motor. Kasi hindi na siya nahihirapan, ano, humigop ng tubig.
Hindi na nahihirapan.
Silensyo na eh.
Wala pa. Ayan, wini-welding na para hindi gumalaw yung ano, yung gripo. Talagang matibay. <laughs> Scout Ranger. <laughs> Ayos na, boss.
Ayos na, boss, pero testingin pa natin, boss.
Nag-automatic na ano, no?
Oo, boss. Ayos na, boss.
I-drain muna natin para ano, wala nang aberya.
Oo, boss.
Kahit di na pala sisimintuin.
Oo, mamaya. Testing ko muna ito, kuya.
Oh, sige, sige.
Para ano, para makita kung may leak, no, kuya.
May lakas.
Grabe.
Ayan, mga kanoypi, maayos na yung problema ni Scout Ranger. Kababata ko. Ayan na. Wala nang ano, wala nang problema kasi nag-automatic switch na to. Saka hindi na rin nahirapan yung motor na ano, humigop ng tubig kasi may straw na dun sa loob niya. Ayan, naging silensyo pa yung tunog ng ano, ng motor na yan. Ang problema na lang kung may mag-leak yung ano, yung mga pipe niya diyan sa loob ng bahay niya.
Wala, naayos ko yun nandun sa loob.
Ayos na, kuya.
Oo, naayos ko.
Dito wala na.
Wala man.
Ayos.
Saka titingnan ko kung nagbabawas siya, kung ano na gumagamit.
Oh. Ayan, puno ngayon eh.
Okay.
Tignan mo na lang kung magbabawas.
Ako na bahala.
Nandiyan naman si Kuya Buboy eh. Ayan, tapos na, Boss Peter.
Boss na, boss.
Wala nang problema.
Wala nang problema, boss. Makita na natin lahat-lahat, boss, ng ano, mga ano,
Ano tani, igawan mo na tani, ipati sampayan. Sampay, oo.
dapat na palitan, boss.
Oo, maestro na yon. Hindi na mahirapan yun.
May straw na kasi yan, boss.
Oo, kuya. Thank you, thank you, eh.
Thank you na ko nga.
Thank you, boss. Ay, thank you, tayo.
Aja yung balance na pa eh.
Ay, thank you, tayo.
Baka mo kayo pero.
Hey, boss.
Okay na, boss. Thank you. At least, maayos na. Ay, bate na kami yung motor nante.
Ay, da.
Wala na dyan yung motor na.
Ay.
Boss! Ayan, mga kanoypi, nandito na ako sa amin. Bali, dumaan pa ako. Bumili ako ng dalawang manok. Nagutom ako, mga kanoypi. Kikilaban muna <laughs> ako mamaya pagdating sa bahay. Kain tayo. Gutom ako sa biyahe. Ayan. At least kahit papano, nagawa na ni Boss Peter yung ano, yung problema ng kumpare ko. No.
So sa mga gustong magpagawa about sa Jetmatic, i-PM nyo lang ako mga kanoypi. Tatawagin ko si Boss Peter para ano, para magawa yung ipapagawa nyo. Oh. Gagawa natin ng vlog yan. <laughs> So nandito na tayo sa bahay. Ayan. Okay.